Hapon, gabi, yung ating fountain water, sinisindihan yan, may ilaw, ang gandang tingnan, may effect. Subalit nakakalungkot, mga kaibigan, ang nasabing building ng post office. Tingnan mo, marumi. Dahil nasunog po yan. Sunog na.
Liko ka dyan, may daanan dyan papunta doon sa papuntang Intramuros. Itong building na to, yan, Metropolitan Theater, yan. Papunta ng ano yan doon, Roxas Boulevard. Alright. Ayan. Yan, papunta yung Santa Cruz. Ngayon, ayan, opo, kita nyo naman, di ba? Yan sa ilalim na yan, may daanan na yan, lagusan, papunta doon sa Intramuros, sa ilalim. Ngayon, samahan nyo ako. Samahan nyo ako, tingnan natin kung ano nang hitsura dito sa ilalim. Kung madadaanan pa ba.
Good morning, this is Noel Mondigo, ang inyong pobreng halindahaw. Pag tayo po'y galing sa church ng Quiapo, may tulay yun eh. Papuntang City Hall. Pagbaba mo doon sa tulay na yon, yung bridge, kakanan ka. Pag kumanan ka, ang tagos mo doon ay sa Lawton. Yung pong alam nyo pong ano, alam nyo po yung post office na building, doon po ang tagos. Diretso doon sa Intramuros, doon sa Bureau of Immigration. Oh. Mula doon sa tulay, simbahan ng Quiapo, tulay pagkababa. Kanan. Pagkakanan mo, mayroong daanan doon, papunta doon sa Lawton, likod ng Lawton, yung likod ng post office sa Lawton. Diretso doon yan sa Intramuros, na kung saan sa likod ng Bureau of Immigration, tagos tayo doon. Mula nung ginawa ang tulay na bago, yung bagong tulay, oh, may bagong tulay dyan eh. Di ba may tulay sa Quiapo, may tulay dito sa Jones Bridge. Jones Bridge. Tapos yung isa ay ang tagos ay dyan sa Santa Cruz. O, Quiapo, Santa Cruz. Tapos yung isa doon sa yung Jones Bridge, ang tagos naman doon sa ano nga ba tawag ito? <laughs> Mula nung may bagong tinayong tulay, Hindi na po nadadaanan dito. Hindi na po. Yan. Hindi na siya nadadaanan. Siguro, kasi dati kaya hindi na nadadaanan kasi parang may nakatambak dati doon ng mga construction materials. Tapos mga apat na beses na akong pumunta rito, nakikita ko hindi pa rin function or passable ang nasabing daanan. Sayang. Sayang din ang kalsadang ito or lagusan na hindi natin magagamit. Yes. Andito po tayo, mga kaibigan. Update ko lang mamaya. Susunod nating pagba-vlog, i-update natin kung bakit hindi na siya gumagana. Kung gustuhin, po pwede. Pag ayaw, ayaw pa din. <laughs> Salamat po, ha. Thank you very much, everyone.
Isang mapagpalang araw, mga kapobreng Alindahaw. Nandito tayo ngayon pagkatapos natin doon kanina sa may ilalim ng tulay na hindi madaanan. Aba, may rebulto dito. Sino nga ba itong rebultong aring nakatayo? Antikas naman pumurma. Ay, si Gat Andres Bonifacio pala. Oo. Yan. Ka Andres. Yan po, nandito po ito sa tapat mismo na ang Metropolitan Theater. At likod naman niya, itong rebultong nakatayo aray, ang likod niya ay post office. Iikutan ko lang ha, titignan ko yung itsura at kanyang pumustura. Aba, atapang atao talaga. Oo. Totoo nga ang chismis noon. History na ngayon. <laughs> Katindi sa tindig at porma. Animoy may mensaheng nagaganap. Ayan oh. Ang lupit, ang lupiton pala, kapobreng Alindahaw. Siya nga.
Hi, good morning. This is Noel Mondigo, ang inyong pobreng Alindahaw. Nandito tayo sa isang lugar na kung saan may malaking building tayong nakikita dito sa Lawton. Yung building na yan, yun yung pong post office. Alright. Anong tamang lugar dito, guys? Maraming namamasyal. Pero yung rebulto na nakalagay rito, ayan. Allah, ay si Gat Andres Bonifacio ang nakalagay rito. Siguro si Andres Bonifacio, kung hindi tayo nagkakamali, taga Maynila. Opo. Taga Maynila si Andres Bonifacio na kung saan ang specific na lugar niya nagmula rin sa Tondo. Ah, ha.
<laughs> Ayan. Marami mga kabataan, maraming tao rito. Lalo na pag araw ng linggo, ang daming tao rito. O, itong park na to. At yan, pagkahapon, gabi, yung ating fountain water, sinisindihan yan, may ilaw, ang gandang tingnan, may effect. Subalit nakakalungkot, mga kaibigan, ang nasabing building ng post office. Tingnan mo, marumi. Dahil nasunog po yan. Sunog na. Ang post office noong araw ay malaking ginampanan niya sa pamagitan ng telegrama, sa pagpapadala ng sulat, sila po ang namamahala. Oh. Subalit ngayon, yung naimbento na ang fax machine, naimbento na yung radyo, yung radyo portable, yung communication na natin na two-way radio. Lalo na na nagkaroon na ng cellphone, chat lang, okay na. Yan. Andito po si Master. Master, good morning. Ayun oh. Yan si Master oh. Akalain mo yan, mga kaibigan.
Kaya pangarap ko din vlogger yan.
Yan oh. Hoy! Andyan pala kayo. Kanina pa kayo dyan?
Apo!
<laughs> Ang babait ng mga tropa natin. Eto mga tropa natin, nandito sila. Pero kung may pera mga yan, wala na. Kanina pa umalis yan.
Nag-vlog kaya?
Hindi masyado. Yan.
Bago ko yan eh.
Ayos!
Ano ba sa'yo?